Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle.
Kumusta mga kaibigan? Ikaw ba ay madalas tumaas ang presyon? Alam mo bang may natural na paraan para bumaba ito kahit wala kang iniinom na gamot? Marami sa atin dito sa Pilipinas ang hindi alam na halos isa sa bawat apat na adultong Pilipino ay may high blood pressure o hypertension. Ayon sa Department of Health, D O H, ito ang isa sa mga pangunahing dahilan ng stroke at heart attack sa bansa. Kaya sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang mga epektibong paraan para mapababa ang blood pressure agad at kung paano rin ito maayos ng pangmatagalan.
Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips.
Ano ang high blood pressure at bakit delikado? Ang blood pressure ay sukat ng puwersa ng dugo laban sa pader ng mga ugat. Normal na presyon ay nasa one hundred twenty over eighty millimeters of mercury pababa. Kapag madalas lumalampas sa one hundred forty over ninety millimeters of mercury, ito ay tinatawag na hypertension. Ayon sa World Health Organization, W H O, ang hypertension ay isa sa silent killers dahil madalas wala itong sintomas, pero unti-unti nitong sinisira ang puso, utak at kidney. Kaya napakahalaga na maaga pa lang, alam na natin kung paano ito kontrolin. Unang paraan, breathing exercises. Isa sa pinakamadaling gawin ay ang controlled deep breathing. Ayon sa isang meta-analysis na inilathala sa Journal of Hypertension two thousand thirteen, ang slow breathing techniques ay nakakapagpababa ng systolic blood pressure ng five to ten millimeters of mercury sa loob lang ng ilang minuto. Subukan ang four four eight breathing technique. Huminga ng malalim sa loob ng apat na segundo. Pigilan ang hininga sa loob ng apat na segundo. Dahan-dahang ilabas ang hangin sa loob ng walong segundo. Kapag ginagawa ito, na-activate ang vagus nerve, isang ugat na may malaking papel sa pagpapanatiling kalmado ng katawan. Kapag na-stimulate, bumabagal ang tibok ng puso, bumababa ang peripheral resistance o paninigas ng ugat, at lumuluwag ang daluyan ng dugo. Sa Japan at India, ginagamit din ang yoga at meditation bilang bahagi ng paggamot sa high blood pressure.
Kaya kahit dito sa atin, pwede mong gawin ito bago matulog, pagkatapos maglakad, o kahit habang nakaupo. Ikalawang paraan, isometric exercises. Hindi mo kailangan ng mamahaling gym equipment. Kahit simpleng hand grip exercise ay pwede. Ayon sa isang pag-aaral sa American Heart Association Journal, two thousand eighteen, ang isometric hand grip training sa loob ng walong linggo ay nakapagpababa ng systolic B P ng eight to ten millimeters of mercury. Ganito gawin. Una, gumamit ng unan, stress ball, or hand grip trainer. Pangalawa, pisilin ito gamit ang twenty to thirty percent ng lakas mo at hawakan ng dalawang minuto. Pangatlo, magpahinga ng isa hanggang tatlong minuto. Pang-apat, ulitin ng dalawa hanggang tatlong beses. Mga sampung minuto lang bawat araw at pwede mo na itong isingit kahit nanonood ka ng T V o nakaupo sa mesa. Bakit effective ito? Kapag may resistance o pressure sa muscles, napipilitang mag-adjust ang ugat para dumaloy ang dugo. Kaya natututo itong mag-relax at maging mas elastic. Kapag mas flexible ang ugat, mas madali itong makontrol at hindi basta-basta tumataas ang B P. Ikatlong paraan, ayusin ang root cause. Kahit gawin mo araw-araw ang breathing at hand grip exercise, pansamantala lang ang epekto. Kung gusto mong pangmatagalang pagbaba ng B P, kailangan ayusin ang ugat ng problema. Pinakakaraniwang sanhi, metabolic disease, insulin resistance, prediabetes, at diabetes. Sobrang timbang at taba sa tiyan, maling lifestyle, paninigarilyo, alak, kulang sa tulog, stress. Ayon sa Framingham Heart Study, isang matagal na medical study sa U S, halos seventy percent ng kaso ng hypertension ay may kaugnayan sa sobrang timbang at metabolic problems. Mga praktikal na hakbang para sa mga Pinoy? Number one, iwasan ang paninigarilyo. Mas maraming Pilipino ang namamatay sa heart attack at stroke dahil sa yosi kaysa lung cancer. Number two, limitahan ang alak. Kahit moderate drinking ay pwedeng magpataas ng B P. Ang mga inuman tuwing weekend o fiesta ay dapat hinay-hinay. Number three, bawasan ang junk at instant food. Mga processed meats, hotdog, longganisa, ham, dilata, instant noodles, at soft drinks ay mataas sa asin at preservatives. Ang D O H mismo ay nagbabala na ito ang major contributor sa mataas na B P ng mga Pilipino. Number four, piliin ang tamang carbohydrates. Mas mababa ang glycemic index ng kamote, mais, saba, nilaga.
at brown rice kumpara sa puting kanin at tinapay. Mas maraming gulay at prutas gaya ng malunggay, ampalaya, talbos ng kamote, at saging ay mainam dahil mataas sa fiber at potassium na natural na nakakapagpababa ng presyon. Number five. Subukan ang DASH diet. Focused ito sa prutas, gulay, whole grains at less sodium. Sa Pilipinas, malaking tulong ang pag-iwas sa mga processed food. Hindi naman ibig sabihin ay hindi ka nakakain ng bagoong o tuyo, basta huwag sobra-sobra. Iba pang mahahalagang aspeto ng lifestyle. Ehersisyo araw-araw, brisk walking, jogging, o kahit pagsayaw ng Zumba ay sapat na. Ayon sa Hypertension Journal twenty nineteen, ang thirty minutes minuto ng exercise araw-araw ay nakakapagpababa ng B P ng hanggang pitong millimeters of mercury. Ayusin ang tulog. Kapag kulang ang tulog, tumataas ang stress hormones tulad ng cortisol na nagpapataas ng B P. Kung may sleep apnea, mas malaki ang risk ng hypertension at stroke. Manage stress. Stress, depression, at anxiety ay may direktang epekto sa B P. Kaya't bukod sa breathing exercises, mainam ang simpleng relaxation techniques gaya ng pakikinig ng musika, pagdarasal, o paglalakad sa labas. Natural supplements na may ebidensya. Vitamin C, five hundred milligrams per day. Nakakapagpababa ng systolic ng millimeters of mercury at diastolic ng isa hanggang dalawang millimeters of mercury. Garlic, three hundred to nine hundred sixty milligrams per day. Ayon sa meta-analysis, pwedeng magpababa ng systolic ng four to five millimeters of mercury. L-citrulline, three to nine grams per day. Tumutulong mag-produce ng nitric oxide na nagpaparelax ng ugat. Pero tandaan, mas malaki pa rin ang epekto ng lifestyle changes kaysa supplements. Tamang pag-measure ng blood pressure. Ayon sa pag-aaral, ninety-seven percent ng tao at eighty percent ng doktor ay mali ang paraan ng pagkuha ng B P. Dapat nakaupo ng tahimik ng limang minuto bago sukatin. Huwag kakain, magkape, o manigarilyo thirty minuto bago mag-check. Dapat nakapatong ang braso sa mesa, hindi nakalaylay. Kung mali ang proseso, mali rin ang resulta. Mga ka-Mind Your Body, ang hypertension ay hindi dapat binabalewala. Pero ang maganda, maraming natural na paraan para kontrolin ito mula sa simpleng paghinga, ehersisyo, tamang pagkain, hanggang sa healthy lifestyle. Kung gagawin mo ito araw-araw, hindi lang blood pressure ang gaganda, kundi pati ang iyong buong kalusugan.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.